Magandang umaga sa inyo, mga kasuki. Andito tayo ngayon sa Mendez. Time out muna tayo sa palengke. Pero mamaya, mga kasuki, samahan ninyo kami dahil mamimili tayo dito sa palengke po ng Mendez. Ngayon, mag-iikot-ikot muna tayo, mga kasuki, dahil may mga bunga yung prutas. Titingnan natin. Tara, samahan po ninyo ako. May mga bunga, mga kasuki. Ito po yung puno ng lansones. Kaso, hilaw pa yung mga bunga.
Paano masabi?
Marami, mga kasuki, oh. Ang daming bunga. Yan, shout out po sa mga taga Mendez.
Yes!
Sa mga nagtatrabaho rin sa palengke po ng Mendez. Mamaya, mga kasuki, samahan din ninyo ako dahil mamimili tayo ron. Tingnan natin kung may mga magaganda rin ba ang isda na paninda rito sa palengke ng Mendez. Meron din, mga kasuki, yung bunga ang mga santol, oh. Bangkok na santol, masarap to. Kaso hindi naman iniintindi rito, mga kasuki, oh. Ay, mga kasuki. Ang daming santol na bunga. Sino po ang gusto ng santol, mga kasuki? Daming bunga ngayon, oh. Yung lansones, nagsisimula pa lang mahinog. Madumi lang yung puno, mga kasuki. Hindi lang nalilinisan, oh. Ito, mga kasuki, oh. Mismong sa puno talaga yung lansones namumunga. Lalo mas maganda to siguro kapag nalagyan ng pataba.
Pwede na.
Marami pong isda, ano, puno ng saging. Probinsyang probinsya to, mga kasuki, oh. Lalaki ng santol dito, oh. Ayun, oh.
Ito medyo ano pa lang, oh, padilaw pa lang mga kasuki. Sayang, di pa natin pwedeng kuhanan yan. Hilaw pa. Kunti lang yung mga bunga rito. Dapat kasi nalinisan to yung mga dahon na sobrang madami napuputol. Para yung gitna ng puno nasisikatan ng araw mga kasuki. Ito mga kasuki, oh, lansones, hilaw pa rin. Oh. Pwede na ata mga kasuki. Nilalanggam na rin yung puno, yun. Ayan bunga. Tikman natin kung masarap. Maasim pa talaga. Ito po yung tanim ni Kuya Loklek mga kasuki. Okra mga kasuki, ang tataba oh. Bali na paghaharbisan na nila to ng bunga mga kasuki. Ayan oh. Hindi na nilalagyan to ng pataba.
Sana all.
Dahil yung lupa, magandang klase. Ang lambot. Ayan. Kunti nga lang to mga kasuki. Ayan oh. Malinis to. Ito yung mga lansones, walang bunga. Pero yung mga santol lahat halos maraming bunga mga kasuki. O naglalaglagan na lang. Hindi naman na iniintindi rito. Nagsasawa na ata. Yung mga kasuki. Oh. Yung kulay dilaw na bilog, lahat yan santol na Bangkok kung tawagin. Pakaganda rito. Sarap magtanim ng mga gulay. Shout out po sa katulad kong libor na probinsyano. Kayo mga kalibor, matagal na rin ba kayo hindi nakauwi sa probinsya? Ayan mga kasuki. Ito mga kasuki yung lansones, itong daming bunga. Ayan, nakikita nyo ba yan, oh? Hitik sa bunga mga kasuki. Oh. Sarap manguha niya kapag hinog na. Bali, babalik na lang tayo rito mga kasuki. Baka mga October katapusan, pwede na mag-harvest ng lansones. Ang daming bunga oh. Tara na mga kasuki, samahan na po ninyo kami at pupunta tayo sa palengke ng Mendez. Tingnan natin kung magaganda rin po ba ang isda rito sa Mendez Market. Grabe mga kasuki, ang ganda tingnan oh. Napakaraming bunga ng lansones. Yan, sa mga bago lang po ang nakadalaw sa aking YouTube channel, paki-like and subscribe naman po. Tara mga kasuki, pupunta na po tayo, papunta na tayo sa palengke.
1 hour later!
Magandang umaga sa inyo mga kasuki. Ngayong araw ay andito tayo sa Mendez Market. Tara, samahan po ninyo ako at mag-iikot tayo. Andito tayo ngayon mga kasuki sa karnihan.
Ma'am, ano sa inyo, ma'am?
Boss, ano po? Manok baboy. Laman kaso. Mosa for the vlog. Mosa!
Ano bili mo ngayon? Long time ah.
Oo nga ate. <laughs>
Mga isda. Sama mo uli sa vlog. <laughs> Ay sis, ano isda? Ko ba?
Wag na. Pabiyak na lang sa likod.
Biyak lang sa likod.
Saka pa sa tatlong tilapia lang. Pang ihaw oh.
Kano yan? Kano sa kama?
Lupad-lupad.
288, 285. Sunod daw. Doon kaya tao nang dumaan
Doon kami nakapamili kami pati.
Tahong ba? 675. Iyaw, sa likod.
6 hours later.
Mga kasuke, bale nakauwi na po pala tayo ng bahay. At mag-iihaw tayo ng ito, tatlong piraso to mga kasuke, ano to? Tilapia, malalaki. Meron bangus mamaya sa salang natin. Kunin ko na nga rin pala mga kasuke para may sunod na natin. Ito mga kasuke, oh. Ito yung dalawang piraso nating bangus. Ulam natin sa tanghalian. Ayun mga kasuke, hanggang dyan na lang muna po. At salamat sa pagsama sa akin dito sa Mendez at sa palengke ng Mendez. Shout out po sa mga subscribers ko.